Isang mapagpalang araw po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At dito makikita po natin praise the Lord. Isang mapagpalang araw po mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na magpala sa bawat isa sa atin at patuloy po tayong makikinig ng kanya pong mga salita. Lahat po tayo ay dumaranas o dumaraan sa mga kaguluhan o trouble sa buhay. May mga bagay na pwede nating iwasan at may mga bagay na hindi natin maiiwasan. Ano yung mga bagay na pwede nating iwasan? Yung gulo na gawa mo at gawa ng ibang tao. Yan, maano natin, maiwasan natin yan sa pamamagitan ng ano? Huwag kang gagawa ng gulo. At yung ikalawa, umiwas ka sa gulo. Di ba? Pero yung babasahin natin na verse sa Bible, sabi sa may awit, chapter 46 verse 1 to 3, sabi doon, ang Diyos ang ating lakas at kanlungan, at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot mundo'y mayanig man, kahit na sa dagat ang bundok matangay, kahit na mangangalit yaong karagatan at ang mga burol mayanig magimbal. Kaya nga sa NIV translation, pamilyar tayo sa sinasabi na God is our refuge and strength and ever-present help in trouble. May mga bagay na hindi natin na maiwasan, lalo na yung natural na kalamidad, di ba? Sabi doon, yung bundok magunaw man, yung mga bagay na beyond, no, sa ating mga kamay, no, na hindi natin kontrolado. Kaya yung kagandahan dito mga kapatid, ang Diyos ay nagbibigay, no, ng inspirasyon, encouragement sa atin na kung saan dumating man yung mga bagay na ito, meron tayong Diyos na pwede nating takbuhan, no? Siya yung kanlungan, siya yung magbibigay sa atin ng lakas, di ba? Kasi minsan kapag ang tao ay nababagabag o natatakot doon sa mga trouble o sa mga kaguluhan na nangyayari sa kanyang buhay, sa kanyang paligid, maraming tao ang nakakaramdam ng panghihina, di ba? Parang gusto nang sumurrender, nade-depress, at parang hindi na nila alam kung ano yung dapat nilang gawin. Pero salamat kasi bakit? Kasi alam natin meron tayong mapupuntahan, di ba? Katulad niya, pag nagkakaroon ng mga kalamidad, meron mga pagbaha, merong mga rescue center na pwedeng takbuhan yung mga tao, di ba? Na pag tumataas na yung level ng baha doon sa lugar nila, yung tubig, ay meron silang pwedeng puntahan na yung lugar na yon ay magiging safe sila doon. Pero siyempre, dahil ito'y gawa ng tao, minsan kahit yung evacuation center ay binabaha rin, nadidisaster din. So, pero yun kasi gawa ng tao yun eh, di ba? Minsan doon tayo tumatakbo, pero hindi natin masasabi 100% na safe tayo doon. Pero yung kagandahan, kapag naka Lord ka 100%, sigurado tayong Nandun tayo sa pinaka-safe na place. Walang iba, nandun tayo sa kanlungan. Nasa Diyos tayo, di ba? Siya yung nagbibigay sa atin ng lakas na kung minsan parang nanghihina yung katawan natin physical, pero nakakadama tayo ng lakas na ito yung nanggagaling sa Panginoon, no? Kaya nga yung katawan natin may adrenaline force din yan, no? Yan ay biyaya na lakas na ibinibigay sa atin ng Diyos na kapag may mga kalamidad o mga emergency, di ba? Yung mga bagay na hindi mo nagagawa, magagawa mo, no? Yung magbuhat ng isang refrigerator, mabubuhat mo. Kasi bakit? Yung adrenaline na force na yon ay inilagay ng Diyos, no, sa katawan natin in times of trouble, <laughs> di ba? Yun ang strength ng Diyos eh. Di ba? Yung binibigay niya, sinusustain niya tayo, no? Tayo tinutulungan ng Panginoon. Kaya nga minsan kung iisipin lang natin yung mga pinagdaanan natin mabibigat na mga problema, suliranin sa buhay, yung ibang mga kapatiran natin, mga sister and brother natin, yung kapwa natin mananampalataya, kahit sila mismo namamangha, paano sila nakasurvive, paano nila napagtagumpayan yung mga bagay na yun. Kasi kung sa kakayanan nila, no, sa sitwasyon nila, hindi nila magagawa yon. So nagagawa na nila yon kasi bakit? Kasi nandun yung tulong ng Diyos eh. 'Di ba? Kapag tayo tumawag sa Kanya, hiningi natin yung tulong niya, sabi niya, ever present help in times of trouble. No? Handang saklolo kung may kaguluhan. Handang saklolo. 'Di ba? Kasi ang Diyos palaging prepare yan eh. 'Di ba? Sabi nga, yung kalamidad hindi natin maiiwasan yan, pero pwede natin itong paghandaan, 'di ba? Naghahanda tayo. Pero kahit anong paghahanda na ginagawa ng tao, ay minsan hindi masasabi natin 100% ay sasapat 'yon, yung paghahanda natin 'yon. Pero ang Diyos, mga kapatid, lagi siyang handa, no? Sabi doon, and ever present help in trouble. Kaya nga dapat natin tatandaan na ang Diyos ay palaging nasa atin, no? Na ang Diyos na palaging nariyan. Ang Diyos ay handang tumulong sa lahat ng sitwasyon na pwede natin pagdaanan sa buhay, at tayo ay makakaasa sa Kanya, no? Hindi lang na nandyan siya, kundi makakaasa talaga tayo, no? Iba, kasi minsan may mga tao minsan, yes, nandyan nga, pero hindi mo maasahan, di ba? <laughs> Di ba? Minsan akala mo makakatulong sa'yo, eh, nandyan nga, no? May binubuhat ka mabigat, eh nandyan nga, hindi ka naman tinulungan sa binubuhat mong mabigat na bagay, di ba? Nakatingin lang. Eh, ewan ko kung anong hinihintay. <laughs> Eh, baka hinihintay niyang madapa ko, ano, para meron siyang mabidyuhan, no? Para mag-viral.
<laughs> Hallelujah, no? Para mag-viral o meron siyang pagtatawanan, di ba? May mga ganun eh, di ba? Pag tao kasi minsan, yes, nandyan, pero hindi mo naman maasahan. Ang kagandahan sa Panginoon, ganun, sa Panginoon natin, nandyan siya, and the same time, maasahan mo, no? Hindi lang yung nandyan siya, pero wala namang gagawin, no? Ang Diyos talaga is nandyan siya, and the same time, maasahan natin. Kasi bakit? Alam natin na pagdating ng mga trouble na yon, meron siyang gagawin upang tayo ay tulungan para tayo mapanatag sa lahat ng ating pinagdaraanan. So yun lamang mga kapatid, and God bless po sa ating lahat.